Sa CCTV footage, kita ang apat na lalaki na nagmamadaling naglalakad habang mapapansing panay ang lingon nila sa kanilang pinanggalingan. Ang kanila palang nililingon ang napatay nilang lalaki sa Barangay de la Paz, Makati City. Disyembre ng nakaraang taong nangyari ang pagpatay at matapos ang 6 na buwan, arestado na ang apat na itinuturing na most wanted sa Santa Ana, Maynila.
Itong mga accused natin ay magkakaibigan. At yung girlfriend ng isa sa mga accused dito ay textmate nitong ating biktima. Kaya ginamit niya yung cellphone para mag-meet up itong biktima at inaakala niya na yung kabit niya ay yung ka-textmate niya. Pero itong mga akusado ang nandun sa lugar at kung saan pinagtulungan itong biktima natin at nasaksak ito, nakagyat niyang kinamatay.
Aminado naman ang mga suspect sa nagawang krimen. Ang kwento ng isa sa kanila, minimessage ng biktima ang nobya niya at tinatanong ang presyo nito. Nagsumbong daw sa kanya ang nobya kaya ginamit niya ang account nito para gawing patibong sa biktima.
Akala niya po jowa ko kausap niya.
Inaya niyang makipag-meet up ang biktima para lang daw kumprontahin ito. Nakasalubong niya ang tatlo pa niyang kaibigan sa daan at sabay-sabay na raw silang pumunta sa meeting place.
Wala po kaming plano, wala kaming intensyon na ano.
Ano gagawin niyo lang? Komprontahin, gano'n.
Pero nagdilim daw ang kanyang paningin pagkakita sa biktima.
Babanggit lang.
Nakisuntok lang din po kami.
Nakihabol lang po ako.
Kwento pa ng suspect na nanglaban pa ang biktima at nakipag-agawan ng baril sa gwardiya sa lugar.
Dehado pa rin po kami kung naagaw niya po yung shotgun eh. Inaagaw niya po talaga ng sapilitan.
Oo. Pero hindi niya nakuha yung baril.
Hindi po. Pero tinututok niya sa amin, nasukbit po sa gwardiya, tinututok niya po sa amin.
May bumakap pa raw sa isa sa mga suspect nang abutan siya ng panaksak.
Harapan po kami. Yumuko po siya eh.
O tapos?
Tapos, ayun, pag ayoko na po, sakto yung pagundang ko ng saksak.
Saan?
Tumama sa likod niya. Humingi kami ng pasensya, sir. Nagdala lang po ng galit.
Kasong murder ang haharapin ng apat na suspect. Pero nakabinbin pa ang kaso ng dalawang menor de edad na suspect at i-hold muna ang kaso hanggang sa tumugtong sa legal age. Nakatakda muna sila i-turn over sa Manila Social Welfare Department. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.